Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa inyo, Ma'am Labi. Ako nga po pala si Rosel A. Madera at ngayon po akin pong tatalakayin kung ano po ang nangyayari sa Dinastiyang Shang.
Ang Dinastiyang Shang ay ang pinakamaagang naghaharing dinastiya ng China na naitatag sa naitala na kasaysayan na may dokumentaryo at katibayang arkeolohikal. Ang Shang ay namuno mula 1600 hanggang 1046 BC at nagpahayag ng panahon ng tanso sa China. Nakilala sila sa kanilang mga pag-unlad sa matematika, astronomiya, likhang sining at teknolohiya ng militar. At ngayon, atin namang tunghayan kung paano nga ba nagsimula ang dinastiyang Shang. Ayon nga sa alamat, si Emperador Tang ang pinaniniwalaang nagtatag nito at nagtalaga sa lungsod ng Anyang bilang kabisera. Nagsimula ito nang talunin ni Pinunong Tang ang tribo ng dinastiyang Xia na noong 1600 BC na nasa ilalim ng kontrol ng isang malupit na nagngangalang Ji. Ang tagumpay na ito ay kilala bilang labanan ng Mingchao na nakipaglaban sa panahon ng bagyo. Nakaligtas noon si Ji sa labanan ngunit namatay nang maglaon dahil sa sakit. Kilala si Tang sa pagtatag ng mahabang bilang ng mga nakadraft na sundalo sa hukbo at sa pagsisimula ng mga programang panlipunan upang matulungan ang mahihirap ng kaharian. Namuhay ang mga Tsino sa panahong ito sa pamamagitan ng pagtanim. Ang sustansya ng luwis sa lambak ng ilog ng Huangpu ang nagbibigay sa mga tao ng masaganang ani ng kanilang mga pagkaing agrikultural. Bukod sa pagtatanim, naghabi din ang mga tao ng tilang seda mula sa silkworm. Ang tilang seda ang isa sa ipinagmamalaking produkto ng mga Tsino. Gumamit din ang mga unang Tsino ng kalendaryo na may 12 buwan, 30 araw at may 365 bilang ng araw sa loob ng isang taon. At unti-unti din silang natutong sumulat gamit ang oracle bones o mga buto ng mga pagong at iba pang mga hayop na ginagamit sa mga ritual. Mayroon din silang mga tanso noon na ginagamit upang gumawa ng mga sopistikado at mga palayok din na gawa sa jade. Ngayon, dadako naman tayo sa kung ano ang dahilan kung bakit bumagsak ang dinastiyang Shang. Ang dinastiyang Shang ay nagwakas noong mga 1046 BC. Ang huling hari sa linya ng Shang ay si Haring Dishin. Siya ay itinuturing na isang malupit na pinuno na nasiyahan sa pagpapahirap sa mga tao na humahantong sa mga panawagan para sa pagtatapos ng kanyang pamamahala. Pinagkatiwalaan ang isang outpost upang protektahan ang kanlurang hangganan ng kaharian. Ang hukbo ng Zhou na pinamumunuan ni Haring Wu ay nagmartsa sa Kapitolyo. Si Dishin ay nag-armas ng halos 200,000 alipin upang madagdagan ang nagtatanggol ng hukbo, ngunit sila ay tumalikod sa mga puwersa ng Zhou.
Sa tinatawag na labanan ng Wuyi, maraming sundalo ng Shang ang tumanggi na labanan ang Zhou. Ang ilan ay sumapi pa sa kabilang panig. Nagpakamatay noon si Dijin sa pamamagitan ng pagsunog sa kanyang palasyo. Ang pagpasok sa dinastiyang Zhou ay namumuno sa loob ng 800 taon kahit na ang dinastiya Shang ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa timeline ng kasaysayan ng China. At yun lamang po, marami pong salamat.